Good morning. Dito natin itinanim ang ating pechay. Nakita natin malago na rin sila. Ayan. Pwede na tayo mag-harvest dyan. Ayan ang pag-harvest natin para hindi mamatay agad. Leaves lang kinukuha natin. Ang ganda. At iniiwanan lang natin sila ng dalawa o tatlong leaves to continue to grow. Ayan. Ayan. Ang ganda din naman kasi. Yan, pagkainin mo lang agad-agad, pwede ka ng ganyan. Isang leaves. Meron din tayo dito sa paso. Ang tataba nila. Iwanan din natin ng dalawang leaves niya. After 3 days, guys, ang dalawang leaves na yan, ready to harvest na naman. Hindi maubos ang isang week at makapag-harvest na naman tayo. So kahapon, nakapag-harvest din tayo sa ibang part ng ating area kung saan nagtanim tayo ng pechay na ito. So meron tayong sa sako, meron din tayong direct planting sa ground. Yan, sa sako natin, meron siyang pipino. Madami-dami na pala tayong nakuha dito. Ubusin natin to. Mabilis lang lumago ito. Kasabay ng paglago ng mga damo niya sa paligid. So, naka ilang harvest na rin naman tayo dito eh. Yan. Yan. Continue tayo dito sa pagtanggal ng mga, ayan oh, mga naputulan natin yung nauna. Siguro tatlong beses na natin ito nakuhanan. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. May mga old na matanggalan na natin ito. Continue yan. Continue sa pagdami. Ayan. Yung silang.
Nakikita niyo ba? Pagkatapos, takpan ulit natin. Sisibol ang new leaves niya na maganda ang tubo. Yan ang technique natin dyan. Ayan. Ang bilis lang naman tanggalin ganyan. Ganyan lang ka lutong. Pag bagong harvest. Diba ganyan? Ayan. Ganyan na. Tapos nating matanggalan, damuhan natin, and then pulverize natin ang mga paligid niya. Bilis lang naman ito i-pulverize. Kasi yung lupa niya is ganyan. Yan nakita. Yan. Medyo madami-dami nga ang ating nakatanggal ngayon. Isang basket full of leaves ng ating pechay na ito. Ganyan siya. Oo, ang dami ah. Diba? Hindi natin napatay ang kanyang puno. The next following days, meron ba naman tayong ma-harvest. Ang dami pa natin siya hugasan. Sagana tayo dito sa tubig dahil may malaki tayong tangki dyan sa taas.
Dami, isang timba. Yan, at atin ng slightly nalinis. Matanggal ang mga alikabok niya. Lupa. And then, i-dry natin dyan. So, ganyan kadami ang ating na-harvest today. Napaka mura at napaka crisping pechay. Diba? So, thank you for joining me sa aking pag-harvest. Bye-bye and God bless.